Hello, kumusta po kayo lahat? Ito yung old buddy na si Nurse Caloy. Meron po tayong isang reaction video. Napakaseryoso ito at dapat niyong mapanood at alamin kung ano ang punot dulo. Okay, may papakita ko sa inyong clip ni V P Sara sa isang pagbabanta.
Um, huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. So, alam mo, ma'am, yan ang lagi kong, lagi kong sinasabi sa Makabayan Bloc, nung mayor pa ako. Ang laban, wala dyan sa EDSA, ma'am. Wala dyan sa mga highway. Mga, ang laban, ma'am, nandun sa loob ng palasyo. Yan ang problema. Uh, we appreciate yung expression ninyo ng disgust, ng pagkamuhi, ng hopelessness, kasi it reflects kung ano yung nararamdaman ng marami, milyon, milyon. Alam ko yan, ma'am, kasi kahit saan ako pumunta, ako ang sinasabihan, binoto namin yan dahil sinabi mo, iboto namin.
Pagutom na naman. Fill up now with Vitamilk.
Ngayon po, uh, may isa pang video na gusto ko ipakita sa inyo at hinihiling ko na sana magkaisa tayong lahat. Ipagdasal ng ating, ipagdasal natin ang ating bansa dahil sa awayan to, sa sigalot na nangyayari sa ating gobyerno, tayo ang kawawa.
Putang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Putang ina mo ka! Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Putang ina ninyo! Sino ang korap?
Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. Mag-election na kasi. Liza Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, this is Nurse. She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Putak na mo ka! Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirain mo yung dangal ng kasama ko sa Office of the Vice President. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope. Kasi twenty twenty-two pa lang, tang-ina mo ka, may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling? Nagpipigil
Ay naman po pala, no, na narinig nyo ang side ni uh, V P Sara. Ang hiling ko lang sana para patas at hindi lang yung kanyang side ang ating narinig. Sana ipakita niya kung totoo nga na may pinadala si Liza Araneta Marcos na video message at yung written instruction sa kanya. Para naman patas, di ba ba? Ngayon po, ang hiling ko lang tulad ng aking sabi, pagdasal na lang ating bansang Pilipinas para matigil na itong mga sigalot at awayan na to na aabot sa patayan. Maraming salamat po sa panonood at paki-like and subscribe na lang po ang ating munting channel. Magandang araw po.